Ryan Garcia binisita si Manny Pacquiao sa Japan. Nagkainitan pa sa isang Japanese fighter. Dumayo mismo sa bansang Japan ang knockout artist na si Ryan Garcia para saksihan ang laban ng kanyang iniidolo na si former eight-division world champion Manny Pacquiao. Bukas na ang exhibition fight ng ating pambansang kamao kontra sa Japanese kickboxer na si Rukia Anpo. Dumating na si Garcia ng Tokyo para ipakita ang kanyang suporta sa boxing legend. Bukod dyan ay sasamantalahin na din ni Garcia ang pagkakataon na ito upang makipag-usap sa Rizin Promotions para sa posibilidad na magsagawa ng isang bigating exhibition fight sa Japan sa buwan ng December ngayong taon. Kasalukuyang hinaharap ni Garcia ang hinatol sa kanya na isang taong suspension sa professional boxing. Kaya naman susubukan itong gumawa ng exhibition fight upang kumita pa din ng limpak-limpak na milyones habang hindi pa siya pwedeng lumaban sa professional boxing. Samantala, nagkainitan naman ang boxing star na si Ryan Garcia at Japanese Rizin Fighter sa Super Rizin three official weigh-in.
誰も選手お待ちください。かなりの数です。東選手を下がらせてください。明日、ただでは済まない状況になりそうです。